Bayan, sobrang unpredictable na po ng ating panahon ngayon. Minsan biglang umuulan, tapos maya-maya ay iinit naman. Kasabay ng ganitong pabago-bagong panahon ay ang pagiging uso rin ng iba't ibang sakit, lalo na sa mga kabataan.
Nako, tama ka dyan, Audrey. At kaugnay nga po niyan, para bigyan tayo ng libreng telemed sa Say ni Doc, ay makakasama po natin si Dr. Cynthia Cuayjuico, isang pediatrician. Doktora, welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Audrey po ito.
Morning, Doc.
Good morning!
Okay, Doktora, sa pabago-bago pong panahon ngayon, ano yung mga kadalasan pong sakit na maaaring makuha ng mga bata?
Naku, napakarami ng may ubo na inuumpisahan na na nagsisipon muna sila, tapos parang buong kabahayan na nag-uubo na at buong sangkaterbang isang buong eskwelahan na ang nag-uubo ngayon. Kaya hindi kami tumitigil ng pagtingin sa clinic at sa hospital. Ubo, lagnat, sipon, trangkaso. Tama po yan. Kasi ang trangkaso, ang simptomas niya ay lagnat, sipon at ubo. Magkakasabay na po yan. Kaya dobleng ingat ang dapat natin gawin. Lalo na po sa mga kabataan, pagka po may ubo na, may sipon na, huwag na po nating papasukin kasi isang buong 40, 30 sa buong klase, magkakaubo na po tayo.
Nako, ayan nga, ano, sa classroom. Pag isa meron diyang may sakit, abangan mo the next day, mga katabi mo na buong klase na merong sakit. So with that, Doc, ano yung dahilan, Doc, bakit nagkakasakit yung mga bata o isang tao, lalo na kapag ganitong pabago-bago yung panahon ng temperatura? At importante, ano yung preventive tips na maibibigay po ninyo, Doc?
Kasi ang panahon natin kasi, biglang mainit, tapos bigla na lang pong lalamig. Tapos ang meron na tayong konting ubo, may konti na tayong sipon, papasok pa tayo or masyadong maraming tao sa Pilipinas, masyadong maraming tao sa eskwelahan. So nagkakahawa-hawa. It's a viral infection. Isa lang ang magkaroon sa pamilya, ay lanos na silang lahat, magmula kay lolo hanggang sa kaduluduluhang apo. So yun, konting ingat po tayo para hindi tayo magkaroon ng ubo-sipon. Bawal po ang pumunta sa matataong lugar kung hindi lang po kailangan. Lalo na yung sa mga mall. Kasi ang mall natin ngayon napupuno kasi bakasyon. Napupuno rin po ang ating mga palengke kasi gusto nating pumunta at mamili. Kung kailangan po, magsuot na rin po tayo ng mask. Isa po yon na kailangan natin gawin kung hindi natin maiiwasang pumunta sa mall. Pangalawa, ay pangatlo po ay mask, tapos bawal ang matataong lugar. Pangatlo, kailangan po nating kumain ng tama. Kasi ang napapansin po namin, lalo na po sa mga bagets, ang kanilang minimerienda, mga junk food po, di ba? Yung mga nakalagay sa mga plastic na lalagyan, tapos malulutong. Kwan po ito, mga harina lang po, walang kasustansya. Kaya dapat po, kailangan bigyan natin sila ng mga frutas. Eh, napakamahal, doktora. Sige, mahal na nga. Pwede tayong magbigay ng Mga vitamins, especially vitamin C na pampalakas po ng katawan. Maski tayo pong nagkakaedad, medyo nakakatanda sa kanila, siguraduhin po natin magkaroon po tayo ng vitamin C. Hindi naman po necessarily may brand yung mabibili natin. O kaya, isa pa natin pwedeng gawin, kailangan po tayong uminom ng marami. Medyo nakakalimutan natin na yung 8 glasses of water a day na kailangan po natin. So, mga bata, tayong mga malalaki, maging example sa pagpapainom ng tubig. Isa pa po, kailangan po nating mag-gargle ng lalamunan natin umaga at gabi o kaya pagpalagay mo na-expose ka na doon sa taong may sipon, may ubo, ay takbo ka na sa banyo mo, mag-gargle ka na ng water kahit walang lukewarm, basta may salt ka doon, a pinch of salt or 2 pinches of salt sa isang basong tubig, i-gargle mo, glag, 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 para malinis yung mga mikrobyo sa lalamunan natin. Kasi doon po yun nag-uumpisa eh. Hindi naman sa mata, sa ilong, sa lalamunan usually. Kasi nasasagap natin sa mga kausap natin.
Ayan, ang panlaban talaga natin, Dayan, ay yung strong immune system, kagaya ng mga sinabi ni Doc, vitamins, gulay, prutas,
Okay? Correct.
Totoo.
tulog, tubig.
Oo, tsaka yung pag-gargle pala, importante yon umaga at gabi. Dahil dito raw sa lalamunan nagsisimula yan.
Well, Doc, sa mga
Salamat sinabi mo yung tulog at gabi.
Yeah, Doc.
Tulog kamo at pahinga. Kasi lahat tayo ay, nako, libang na libang sa ating mga electronic medium.
Ayun, oo.
Kasi nga, parati tayong napupuyat dyan. Kasi kahit na walang katuturan ang ginagawa natin, matulog po kayo kaysa tayo sa magkalikot ng ating mga cellphone o ng ating mga computer. Tulog po ang kailangan. 6 to 8, 8 hours a day na lang po ang kailangan nating tulog. Tama yung sinabi mo na yon.
Ayun.
Minsan kasi kapag mga bata, nagpupuyat na rin, ano, kaka-internet.
Oo, lalo na pag ngayong mga bakasyon o holiday season, magkakasama yung magpipinsan. Di ba?
Ayun.
Naglalaro ng mga cellphone, video games pa, online games.
Online games.
Anyway, Doktora, ang dami mong binanggit ng mga common disease kanina, no? Na mga ubo, sipon. Pero ano dito yung dapat tutukan ng magulang na dapat seryosohin talaga at bantayan dahil baka lumala?
Pareho sila, ubo at sipon. Sa dami ng pasyenteng nakikita ko pag nagki-clinic ako, mga 20 to 30 yan, siguro mga 8 dyan mag-pneumonia na eh. So basta nag-ubo at nagsipon, kasi sa ilong yan, sa lalamunan, sa baga na agad, kung mahina ang resistensya, hindi mo dinadala agad sa doktor, hindi tama ang nabibigay na gamot. Pulmonya, kaya may marami kaming naa-admit na may pneumonia na talaga. At pagka nag-pneumonia, ang daming komplikasyon, nagkakatubig ang baga, yung ganun bang tipo at lalo nagkakaroon ng problema.
Ayun.
Well, ngayon holiday season, marami na naman yung mga pasalubong ng mga tsokolate, di ba?
Ay, galing abroad.
Galing abroad. Di ba?
<laughs> Oo.
Yung mga candies, chocolates, eh, minsan naiiwan sa lalamunan ng mga bata yan.
Ang hilig ng mga bata dyan. Tapos hindi iinom ng
So,
Hindi inom ng tubig.
tubig. Oo.
Tonsillitis.
tama.
Inom ng tubig. Kaya gargle ka na lang. Turuan na natin silang mag-gargle, lukewarm water with salt. Kasi nga, o kaya talagang kahit magmumog lang para mawala yung tsokolate at mga may sugar na pagkain sa bibig natin kasi it's very irritating sa throat natin. Pag naiirita ang throat natin, madali siyang magkaroon ng virus. Eh yung mga sakit ngayon, viral ang origin eh. So, sa katabi mo lang, isang ubo lang yan, isang hatsing pesto, kinabukasan or 2 days later, meron ka na. So, ingat lang po tayo. There's wisdom in wearing mask today, especially kung pupunta ka sa mataong lugar.
Ayun. Eto Dok, kapag ka napansin mo na yung iyong anak ay mayroon ng ubo at sipon, ano yung pinakauna mo dapat gawin sa kanya para hindi na lumala itong kanyang kondisyon?
Painumin mo ng maraming tubig. Tingnan mo kung may lagnat, bigyan mo siya ng paracetamol. O kaya kung may sipon siya, merong mga gamot para sa sipon ng mga decongestant, bigyan mo na. O kaya the best that you can do is magbigay tayo ng maraming fluids gaya ng kalamansi, orange, dalanghita, hindi na orange, mahal kasi yun eh. Kalamansi na lang. Sa isang basong tubig, kahit dalawang kalamansi, lagyan mo ng konting asukal para mainom na niya. Maski tayo, yung mainit na kalamansi will help us a lot. Kung walang kalamansi, kahit mainit-init na tubig na lang ang inumin natin. Kasi that will help us a lot. O gargle ng lukewarm water with salt. That's very important, umaga at gabi.
Ayan, fluids talaga.
Sa bata, saka sa matanda. Turuan na po natin ang mga bata.
Yun na nga, ang problema minsan maglalaro sa labas, di ba? Pawis, tapos papasok sa loob ng bahay o sa mga malls, aircon, natutuyuan ng pawis sa likuran.
Ayun. Tapos eto pa, Dok, minsan may ubo na, ikakain pa ng ice cream. <laughs> Okay ba yun?
<laughs> Marami talagang pasaway eh. Maraming pasaway.
Mhm.
So, tandaan lang po natin, napakamahal ho ng gamot, number one. Number two, pagka ho kasi nagsipon, nagubo na ang mga bata, the truth is, nagkakaroon na po sila ng komplikasyon. Bihira ho yung walang komplikasyon. Kasi may sipon na nga at may ubo, pinagpupuyat pa po natin. Hindi natin binibigyan ng tamang pagkain.
Ayun.
Kasi mas madaling magluto ngayon ng mga iniinit na lang eh, di ba? Hindi na tayo nagluluto ng talagang luto. At bihira tayong magbigay ng mga prutas, mga citrus fruit kasi nga po medyo may kamahalan.
Ayun.
Okay. Well, bilang panghuli po, ang inyo pong paalala sa mga magulang para mailayo sa anumang sakit ang kanilang mga anak ngayong panahon ng holiday season at pabago-bago ang panahon.
Iwasan po natin ang pagpunta sa mataong lugar. Kung hindi po natin mapipigil, magsuot po tayo ng mask. Pangalawa, kailangan po tayo pag kung saan man tayo manggagaling, maghugas po tayo ng kamay, sabon at tubig, tapos matagal-tagal tayong maghuhugas. Pangatlo is, wag na po nating gawin na pagka, wag na po nating hipuin ang bibig natin, ilong natin, or mukha natin.
Okay. Kasi pagka po yan ginagawa natin, lalo po tayo napupuntahan ng mikrobyo kasi yung kamay po natin kung saan-saan napupunta, pinapasok natin sa ilong natin.
Ayan, ako,
Yun. Tapos kumain po tayo ng tama, matulog ng tama.
Ayun, yung paalala ni
Ayun.
Iwasan kutkot sa mga ating mga gadget.
Doktora, parang yan.
Kasi po, kaysa sa magkutkot ka, itulog mo na lang.
Ayun.
Parang awa nyo na, para magkaroon tayo ng resistensya.
Tama.
Yung paalala ni Doktora, parang yan din yung paalala sa atin ng DOH nung kasagsagan ng pandemic eh, no?
Ayun. Oo nga eh. So magandang i-practice rin yan ngayon para makaiwas sa sakit, lalo na mga bata. Doc, salamat ha, sa mga impormasyong ibinahagi mo sa amin. Dr. Cynthia Cuayuhuico sa Libreng Telemed. Salamat po, Doc, and see you again soon.
Maraming salamat po.